Good morning, guys. So this is my first day or first that I go back to work. So bago ako pupunta ng work, ito yung mga pinagagawa ko, guys. So welcome sa trabaho ko na naman ulit. Of course, guys, hindi mawawala si concealer. Mahagard tayo o hindi, nagagamit talaga ako nito. So I used to it. And of course, yung makeup natin. So, yan yung mga makeup natin dyan, guys. Okay, I need something.
So anyway guys, pakinggan nyo to. Sabi ko malapit na yung Christmas na naman. So dito ako sa YouTube natin. At ipopost ko rin siya sa Facebook or sa page ko. Pero sa YouTube ako magkuha ng entry. So pakinggan nyo to all the way to the end. Kasi ayaw ko na yung magtanong kayo sa akin in private. Hindi po ako magsagot sa in private, meaning hindi kayo nakinig dito. So kailangan kong makinig kayo. So pagkatapos kong maglagay dito sa eyeliner ko or sa eyebrow ko guys, it's not eyebrow, it's eyeliner I think. Yeah, nilalagyan, naggagamit ako agad kasi liquid siya. So nagagamit ako ng fan, so electric fan na maliit. So ito nga. Malamig yung likod natin guys. So yun na nga guys, sinasabi ko. Ipapublish ko siya. Ipapublish ko siya sa page ko kasi bawal dito sa ano. Pero bawat comment ninyo, bawat engage ninyo, mayroon kayong isang, dito sa YouTube channel ko, mayroon kayong isang entry. So more nga malaki yung engage ninyo or mahaba yung engage ninyo, wag yung maliit lang na word siya. So pakinggan nyo to guys. Sabihin, makukuha kayo sa entry natin. Entry raffles. So kung ano man yung ibibigay natin sa Pasko, pag-iisipan ko pa, pero lagi ko nang ginagawa yan. Basta mag-i-start na ako magkukuha tuwing lagay ko sa YouTube channel natin.
So, yung ibang M po guys, sana napakinggan nyo to. Gaya nito, may nag-message, oh, ano ako dito. So, comment niyo ano yung mga pinagagamit ko dito at ano yung mga sinasabi ko. So, wag lang kayo magamit ng words na letter S sa kay YT. Kasi bawal yun. So, alam nyo ng letter S, meaning yung hinahag nyo ako. So, S ang simula nun. Nasabihin mong, "Oh, tapos na ako na ganito sa ano mo, ma'am, sa bahay mo." So, pwede niyong sabihin, "Tapos na ako nag-hugs, tapos na ako nag-ano, sana may ganito-ganito ako." Yun. Okay, yun lang guys, kasi aalis na ako. Sana napanood ninyo ito at all the way to the end kung ano yung sinasabi ko.